Kim Chiu, inom na inom.
Ay, grabe. Bakit, bakit kaya sa tingin mo inom na inom?
Kim Chiu, anong araw kang sasalang dito?
Sunod-sunod ang naging hirit ngayong araw sa It's Showtime ni Unkabogable Star Vice Ganda kay Chinita Princess Kim Chiu na nagpapakita ng kumpirmasyon ng hiwalayang Kim Chiu at Xian Lim. Sa first segment pa lang ng It's Showtime ay inasar na agad ni Unkabogable Star Vice Ganda si Kim Chiu hinggil sa pagiging tahimik nito lately. Dahilan para tanungin niya ang aktres. Tanong ni Vice Ganda kay Kim Chiu, Kim Chiu, bakit very silent ka lately? Parang namiss ko yung ingay ni Kim Chiu. Ba't parang tahimik mo ngayon? Kitang-kita naman ang gulat ni Kim Chiu sa tanong na ito ni Vice Ganda. Kaya naman, sinalo agad ito ni Vhong Navarro. Ayon kay Vhong Navarro, pagod kasi yan galing taping eh. Sinang-ayunan naman agad ito ni Kim Chiu. Samantala, hindi pa dito natapos ang tila pambubuko ni Vice Ganda sa problema ni Kim Chiu sa relasyon nito. Dahil sa bagong segment ng It's Showtime kung saan ay tema ang pag-ibig, ay hindi nakaligtas si Kim Chiu sa komedyante. Habang nagbibiruan nga ang mga host sa gilid na animo ay gusto ng may maiinom na alak, ay napansin ni Meme Vice na gustong-gustong uminom ni Kim Chiu. Ayon kay Vice Ganda, ay si Kim Chiu inom na inom. Kim Chiu, anong araw ka isasalang dito? Hiyawan naman ng mga It's Showtime host pati na ang mga madlang people sa naging banat na ito ni Vice Ganda. Maaalala kasi na tungkol nga sa mga ex ang bagong segment ng It's Showtime. Kaya naman talagang wala nang takas si Kim Chiu sa naging biro na ito ni Vice Ganda. Tila kumpirmasyon na rin kasi ito na hiwalay na talaga sina Kim Chiu at Xian Lim. Gayunpaman, binawi ni Vice Ganda ang kanyang naging biro dahil nakita nito na na-awkward talaga si Kim Chiu. Ayon pa kay Vice Ganda, hindi, ibig kong sabihin sa salang bilang host. Hindi naman na nakapagsalita si Kim Chiu dahil napagkaisahan na naman siya ng kanyang It's Showtime family. Sa kabilang banda ay nirerespeto ng Kim C fans ang hindi pa pag-amin ni Kim Chiu hinggil sa relasyon na meron sila ngayon ni Xian Lim. Ngunit hiling nila na sana ay wag nang patagalin ang pag-anunsyo nito dahil nasasaktan lang sila tuwing napag-uusapan ang dalawa.